Kayo po bubunot. Ay.
Ang, ang bubunot ay ang...
Wow, thank you, Kap. Thank you, thank you very much. Yan, marami po tayong ano, na-aginaldo po.
Low. Ah, binunot ni Konsehal Edgar. Low.
Congratulations, number forty-two.
Wow, forty-two.
Four, two.
Sino ang number forty-two?
Number four, two.
Tingnan niyo ang inyong mga number.
Pakicheck ang inyong mga number.
forty-two. forty-two. Nako si Emily. Okay.
O, hawakan mo.
Okay, hawakan mo yan. Nasaan na yung binunot? Kinuha mo na?
Diyan ka lang, diyan ka lang.
Ah, picture muna, picture. Picture. Susunod pong bubunot, Konsehal Marlon Martin.
Next po. Konsehal Marlon po.
Hey.
Congratulations po, uh, number thirty-three.
Number three, three.
Nabunot ka kanina.
Number three, three.
Di ba nabunot ka kanina?
Ay, okay. Nabunot na po daw siya kanina. Another po.
Oo.
Isa pa.
Oo, oo. Isa pa, nabunot na kanina. Mamaya na ulit pagka natapos na yung... Saka natin ibabalik. Si Mario, ulit.
Number Bisperas ng Pasko, twenty-four.
twenty-four. Wala ka pa.
Nabunot na rin yan eh.
Nabunot ka na, di ba?
Nabunot na rin yan. Yo.
Mario, ulit, meron ka na number?
Picture po. Konsi, konsi. Picture po, picture. Okay po, next.
Susunod naman si Con, si Sek, Sek Unyok at Meka, Meka, ano, video ko na.
Si, si Espiridion po. Sek Espiridion.
Sek Onyok. Baka nga si Kamiling yan na. Kamiling, binunot ka na.
Number twenty. Number twenty po, twenty. Two zero.
Number twenty.
Two zero.
Sino yan?
Two zero.
L B. Ayan, picture muna. Picture! Asan na nagpe-picture? Ang susunod na pumubunot sa si Sek Yel.
Sasayaw po yan mamaya.
Oh, sasayaw ng chacha yan.
Sasayaw po ng chacha yan.
Tapos po ay sasayaw ang Lolagets kasama ang mga kagawad at saka ang ating, ang ating kapitan.
Kunsyal.
Pasasayawin natin.
Number thirty-four.
thirty-four.
Three, four. Number three, four. Picture pa tayo, picture.
Ang susunod, ay tabi mo na. Ang susunod ay ang ating mahal na kapitan. Ang mahal na kapitan natin.
Yes po. Pinakagwapo po ng kapitan ng buong Padre.
Oh, pinakagwapo kapatid niya.
Palakpakan po natin.
Salamat po sa binigay ni Kap. Meron tayong pang, pang giveaway na binigyan tayo ng worth two thousand pesos. Palakpakan po natin.
Palakpakan po natin ang ating kapitan.
Yan ang ating kapitan.
Number eighty-one to ah. Eh, baliktad pala. Number eighty.
Oh, wow, si Ate Mary. Picture po ba? Okay. Ayun pa po, pa-price pa natin. Ay, baka masama.
Ah, ako na mabubunot. Ah, alog-alogin ko muna. Gusto niyo bang tatapusin na natin yan?
Napakaswerte mga nahuli. Meron pang mga grand, ano eh, grand prize eh. Lami, buksan.
Okay, number. Congratulations to number two nine twenty-nine.
Nine. Ah, baka maano ka? <laughs> Nakasaklay. Kaya mo yan.
Tita Excel.
Video, video. Tita, o, swerte si tita. O, siyempre. Okay, okay na, okay na, tita. Tiwala naman ako sa'yo eh. Okay, harap ka doon, tita. Harap ka doon. Okay. Next ulit. Dala ka.
Okay, next.
Dalawa na lang yun. No? Dalhin ko rito yung bigas na lima. Sorry na lang. Ang susunod po ay number uno. May kasamang singko.
One five fifteen.
One, five.
Number fifteen.
One, five.
Ay,
Nabunot na, nabunot na yan.
hindi na po.
Kunin mo na doon.
Nabunot na po siya.
Kinukuha namin yung mga naisama ni Glami kanina eh. Oo. Sa uli, sa uli. Number three, one, thirty-one.
Three one.
Ayan. Si Sally. Di ka pa ba nabunot? Maraming salamat po kay Bukal. Galing kay Bukal to eh. Ano pa yung pa doon? Okay. Tani, wala ka pa. Sa'yo yata grand prize eh.
Wala pa kami niyan.
Baka sa'yo yung grand prize. Hindi sa'yo yan.
Okay, next. Halo, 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 halo. Walang yelo.
Kasi pinahiram kong pang-basketball na bola.
Naku po, napakababa.
Wala na ba mga bote?
Okay, next. Number three. Ang kasama, eight thirty-eight.
Wala na.
Number thirty-eight.
Hindi pa kasi tapos eh. Number thirty-eight.
thirty-eight!
Number thirty-eight. Walang thirty-eight.
Ay, si Marioli? Marioli! Si Marioli. Bigay niyo yan.
Next. Next. Okay. Next. Number three. May kasama. Two. Three, two, thirty-two.
thirty-two. thirty-two.
Atawag na. Okay. Next. Number two. Ang kasama.
Six.
Six.
Ayan. Di ba natawag na yan?
Twenty-six.
Natawag ka na?
Di ba ito natatawag? Di ba?
Hindi ka pa ba natawag? Ah, sige pala yun kanina. Yan, nagwagi ka, ikaw ang kahuli-hulihan.
Hindi, meron pa isa.
Ah, meron pa ba?
Last! Okay, last.
Last ng bigay ni Bukal Ricky Roque. Maraming maraming salamat po kay Bukal. At pagkatapos po lahat ng may hawak na green na bag, pumunta dito para naman mapicturean. Kita niyo.
Okay. Napakababa.
Baba!
Next, number four.
Pinakauli.
Ang kasama, one forty-one.
Wow! Sikot!
Ay, si Gus!
Yes, sikot!
Yes, ang ating P I, Jobber.
Na sikot! Okay, sikot. Okay. Punta rito lahat ng may bag.
Okay. Lahat po na natawag na may prize, punta po dito sa harap for picture.
Punta rito, punta rito. Dali, punta rito. Oh, sasama natin yung mga kusel natin.
Kasama po ating mga konsyal, tsaka kapitan.
Okay.
Picture po.
I-picture tayo rito.
Kasama po kayo.